Genesis 30, Magandang Balita Biblia. Nainggit si Raquel sa kanyang kapatid sapagkat hindi siya magkaanak. Sinabi niya kay Jacob, “Mamamatay ako kapag hindi pa tayo nagkaanak." Nagalit si Jacob at sinabi kay Raquel, “Bakit, Diyos ba ako na pumipigil sa iyong panganganak?" Kaya't sinabi ni Raquel, “Kung gayon, sipingan mo ang alipin kong si Bilha upang magkaanak ako sa pamamagitan niya." At pinasiping niya kay Jacob ang kanyang aliping si Bilha. Nagdalang tao ito at nanganak ng lalaki. “Panig sa akin ang hatol ng Diyos," sabi ni Raquel. “Dininig niya ang aking dalangin at pinagkalooban ako ng anak na lalaki." Kaya Dan ang ipinangalan niya rito. Muling nagdalang tao si Bilha at nanganak ng isa pang lalaki. Sinabi ni Raquel, “Naging mahigpit ang labanan naming magkapatid, ngunit ako ang nagtagumpay." Kaya, tinawag niyang Neftali ang bata. Nang mapag-isip-isip ni Lea na hindi na siya nanganganak, ibinigay naman niya kay Jacob si Zilpa, at nagkaanak ito ng lalaki. “Mapalad ako," sabi ni Lea, kaya Gad ang ipapangalan ko sa kanya. Si Zilpa ay muling nagdalang tao at nagkaanak ng isa pang lalaki. Sinabi ni Lea, “Masayang masaya ako. Masaya ang itatawag sa akin ng mga babae." Kaya tinawag niyang Asher ang bata. Anihan na noon ng trigo. Samantalang naglalakad sa kaparangan, si Ruben ay nakakita ng bunga ng mondragora at dinala niya ito kay Lea na kanyang ina. “Bigyan mo naman ako ng mondragorang dala ng iyong anak," pakiusap ni Raquel kay Lea. Sinagot siya ni Lea, “Hindi ka pa ba nasisiyahang nakuha mo ang aking asawa, at ngayoy gusto mo pang kunin pati mondragora ng aking anak?" Sinabi ni Raquel, “Bigyan mo ako ng mondragora, sa iyo na si Jacob ngayong gabi." Gabi na nang dumating noon si Jacob galing sa kaparangan. Sinalubong agad siya ni Lea, at sinabi, “Sa akin ka sisiping ngayong gabi, si Raquel ay binigyan ko ng mondragorang dala ng aking anak para sa karapatang ito." Nagsiping nga sila ng gabing iyon, at dininig ng Diyos ang dalangin ni Lea. Nagdalang tao siya, at ito ang panlimang anak nila ni Jacob. Kaya't sinabi ni Lea, “Ginantimpalaan ako ng Diyos sapagkat ipinagkaloob ko sa aking asawa ang aking alipin," at pinangalanan niyang Isakar ang kanyang anak. Muling nagdalang tao si Lea, at ito ang pang-anim niyang anak. Kaya't ang sabi niya, “Napakainam itong kaloob sa akin ng Diyos. Ngayoy pahahalagahan na ako ng aking asawa, sapagkat anim na ang aming anak." Ang anak niyang ito'y tinawag naman niyang Zebulun. Di nagtagal, nagkaanak naman siya ng babae, at ito'y tinawag niyang Dina. Sa wakas, nahabag din ang Diyos kay Raquel at dininig ang kanyang dalangin.
Nagdalang tao siya at nagkaanak ng isang lalaki. Kaya't sinabi niya, "Tinubos din ako ng Diyos sa aking kahihiyan at niloob na ako'y magkaanak." At tinawag niyang Jose G. E ang kanyang anak sapagkat sinabi niyang, "Sana'y bigyan ako ni Yahweh ng isa pa." Ang kasunduan ni Jacob at ni Laban. Nang maipanganak si Josue, sinabi ni Jacob kay Laban, "Pahintulutan na po ninyo akong makauwi. Isasama ko na po ang aking mga asawa at mga anak. Marahil po na may sapat na ang aking ipinaglingkod sa inyo dahil sa kanila." Sinabi ni Laban, "Kung mamarapatin mo'y ito ang sasabihin ko, batay sa karanasan ko sa panghuhula, tunay na pinagpala ako ni Yahweh dahil sa iyo. Sabihin mo kung magkano ang dapat kong ibayad sa iyo at babayaran kita." Sumagot si Jacob, "Alam naman niyo kung paano ako naglingkod sa inyo at kung paano dumami ang inyong kawan sa aking pangangasiwa. Ang kaunti niyong kabuhayan bago ako dumating ay maunlad na ngayon, sapagkat pinagpala kayo ni Yahweh dahil sa akin. Kaya, dapat namang iukol ko na ngayon ang aking panahon sa aking sambahayan. Ano ang gusto mong ibayad ko sa iyo?" Tanong ni Laban. Sumagot si B, "Hindi ko po kailangang ako'y bayaran pa niyo. Patuloy kong alagaan ang inyong kawan, kung sasang-ayon kayo sa isang kondisyon. Pupunta ako sa inyong kawan ngayon din at ibubukod ko ang mga tupang itim, gayon din ang mga batang kambing na may tagping puti. Yun na po ang para sa akin. Sa darating na panahon, madali niyong malalaman kung ako'y tapat sa inyo o hindi. Tuwing titingnan niyo ang mga hayop na naging kabayaran niyo sa akin, at mayroon kayong makitang hindi itim na tupa o kaya'y kambing na walang tagpi, masasabi niyong ninakaw ko iyon sa inyo. Mabuti! Iyan ang ating gagawin," tugon ni Laban. Ngunit ng araw ring iyon, ibinukod ni Laban ang lahat ng kambing na may tagpi maging barako o inahin. Gayon din ang mga tupang itim at ito'y pinaalagaan niya sa kanyang mga anak na lalaki. Iniwan niya kay Jacob ang natira sa kawan at silang mag-aamay lumayo ng may 3 araw na paglalakbay, dala ang alaga nilang kawan. Pumutol naman si Jacob ng mga sariwang sanga ng alamo, almendra at platano, at binalatan niya ang ibang parte upang magmukhang may batik. Inilagay niya ito sa painuman upang makita ng mga hayop tuwing inom. Sa ganoong pagkakataon nag-asawahan ang mga hayop. Napaglihian ang mga batik-batik na sanga, kaya naging batik-batik ang kanilang bisiro. Ibinukod niya ang mga hayop na tagpian at itim sa kawan ni Laban upang ang mga ito ang laging natatanaw ng mga tupang puti. Sa gayon, parami ng parami ang sarili niyang kawan at ito'y hindi niya inihahalo sa kawan ni Laban. Ang batik-batik na sanga ng kahoy ay inilalagay lamang ni Jacob sa painuman kung malulusog na hayop ang nag-asawahan. Ngunit hindi niya ito ginagawa kung ang mga hayop na nag-asawahan ay hindi malulusog. Kaya't malulusog ang kanyang mga hayop samantalang ang kay Laban ay hindi. Kaya't lalong yumaman si Jacob, lumaki ang kanyang kawan at dumami ang kanyang alipin, at mga kamelyo at asno.